Sa mga magko-commute po pauwing probinsya ngayong weekend, nakabook na po ba kayo ng inyong mga ticket? Nitong Palm Sunday po kasi, halos punuan na raw ang mga biyaheng pa Bicol at pa Batangas sa Parañaque Integrated Terminal Exchange o PITX at tinatayang tataas pa ang bilang ng mga walk-in na pasahero sa mga susunod na araw. Nasa frontline ng balitang yan, si Reiniel Pawid.
Sumalampak na lang sa sahig si Geraldine at anim na anak sa loob ng Parañaque Integrated Terminal Exchange. Dito na sila kumain at nagpalipas ng maghapon habang hinihintay ang biyahe pa Masbate.
Kasi yun na lang daw po yung pinaka-available na ticket. Buti na lang po nagbabaon na lang po na kami ng pagkain. Kasi po pag uuwi pa kami, lalo po kami malakihan sa pamasahe.
Gaya ng mga biyahe pa Bicol, jam-pack na rin ang mga bus pa Batangas. Kaya naman ang mag-asawang ito, inilaban na ang pagsakay sa ordinary bus sa kabila ng matinding init ng panahon.
Wala pa nga kaming ticket eh, pero binigyan na kami ng boarding pass. Sa bus na lang babayad. Kailangan bukas ang bintana <laughs> para di mainit. Pagtsaka na lang. Eh, kailangan eh.
Sabi ng pamunuan ng PITX, titindi pa ang dagsa ng mga biyahero.
Mas tataas na yung bilang ng ating foot traffic dahil yung iba ay naka-advance booking na simula nung April 12 pa lang hanggang April 16. But definitely on Wednesday, mas mataas pa yan dahil yan po yung last day of workday and inaasahan natin maraming mag-walk-in na mga pasahero.
Sa pagtataya ng PITX, aabot sa 2.5 milyong pasahero ang magtutungo sa terminal sa buong Semana Santa. Nakaantabay naman na ang mga additional trip pa Bicol Region para sa dumaraming bilang ng uuwi. Full alert na raw sa ngayon ang security personnel at may mga umiikot na K9 dogs sa buong terminal. Paalala ng pamunuan ng terminal, ipinagbabawal ang pagdadala ng flammable materials at matutulis na bagay. Nagbabalita mula sa frontline, Reiniel Pawid, News 5.
Mga kapatid, Chiqui Roa Puno po. Simula ng inyong araw na puno ng impormasyong kapaki-pakinabang. Sama na sa isang makabuluhang umaga. Tumutok at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.